Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan kung makakasurvive ba yung baboy doon po sa ASF or African Swine Fever na virus po, mga kaibigan. So kung po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan kung ano ba yung survival rate ng isang baboy kapag naapektuhan o natamaan po ng ASF. Marami kasi pong nagtatanong sa akin kung ano ba daw ang survival rate o makasurvive ba raw yung mga baboy kapag tinamaan po ng ASF. Ang sagot ko po dyan mga kaibigan ay simple lang po. Kapag yung baboy niyo po ay tinamaan ng ASF or African Swine Fever, ito po inyong tandaan. Hinding-hindi po yan makasurvive. Yang baboy na po mga kaibigan ay mamamatay po yan. Kapag yung baboy niyo po ay nakahawa ng ibang baboy, ganun rin. Yung baboy na hinawaan niya ay hindi din niya makasurvive. Mamamatay din po yung baboy na iyan. Yung survival rate ng mga baboy na apektado ng ASF ay 0%. Pero yung fatality rate ng baboy na tinamaan ng ASF or African Swine Fever ay 100% po mga kaibigan. Yung virus na iyan ay walang gamot, walang vaccination. So kapag walang gamot at saka walang vaccination, ano mangyayari sa virus doon sa katawan ng baboy? Mag-multiply ng mag-multiply, parami ng parami yan, hanggang mamatay yung baboy nyo. Kaya nga, pansinin nyo, kapag yung baboy nyo po ay tinamaan ng ASF, ang mangyayari po sa kanya ay matamlay, walang ganang kumain, lalagnatin, kasi po nagka-infection, bababa po yung kanyang platelet, kaya po mayroon po mga pantal-pantal na pula, kasi po nagbi-bleeding po yung mga nerve na sa loob. And then, hinihingal, bumubula yung baba, hanggang aabot na mag-shutdown na po yung kanyang respiratory system, and then mamatay po yung baboy po mga kaibigan. Wala pong mabubuhay sa baboy na tatamaan po ng ASF or African Swine Fever. Sa mga nagsasabi na yung kailang baboy po ay survivor ng ASF, yan po ay hindi po yan proven. Wala po silang pinapakitang any laboratory test na yung kailang pong baboy po ay nagkakaroon ng ASF. Hindi lahat ng baboy po ay mayroong sintomas ng ASF. Kapag yung baboy po ay walang sintomas ng ASF, hindi po natin yan matatawag na survivor ng ASF. Kasi wala siyang sintomas. So ibig sabihin, hindi po siya tinatamaan ng ASF. Kapag hindi po tinatamaan ng ASF, hindi po siya nagkasakit, wala pong sintomas, ibig sabihin po ng mga kaibigan, Hindi po siya survivor, kundi hindi lang po siya tinamaan ng sakit ng ASF. Ang tinatawag po natin ng survivor ng ASF ay kapag yung baboy niyo po ay nagkasakit, mayroon pong mga sintomas ng ASF, lahat-lahat, malapit na pong mamatay, pero ginamot nyo at nabuhay. Yan po yung tinatawag na nakasurvive po yung baboy na iyan. Pero kapag walang sintomas, hindi po nagkasakit, hindi po natin matatawag na survivor yan, kundi hindi po lang po siya tinatamaan ng ASF. Kapag yung baboy po ay tinatamaan ng ASF, yan nga sabi ko kanina, wala pong gamot, wala pong vaccination. Kaya 100% ng baboy na iyan ay mamamatay po, mga kaibigan. Doon po sa nagsasabi na yung kailang mga baboy daw ay survivor ng ASF. Kasi po, nakitaan po lang ng sintomas at saka ginamot po nila at nakasurvive po yung baboy nila. Hindi po ako nananiwala dyan. Kasi po, wala pong supporting documents or laboratory findings na nag-declare o nag-confirm sa kanilang baboy na ASF talaga ang sakit. Kasi nga, yung ASF at saka CSF magkapareho ng simptomas. Yung CSF, yan po yung hog cholera. Yung ASF, yan po yung African Swine Fever. Ngayon, hindi po nila pina-examine yung dugo ng kanilang baboy na nagkasakit. Ano ginamot po nila at saka yung baboy po ay nakasurvive. May posibilidad po, mga kaibigan, na yung baboy nila ay nagkaroon na po ng simpleng lagnat. Mataas din po yung posibilidad, mga kaibigan, na yung baboy nila ay nagkaroon ng CSF or hog cholera. Kapag hog cholera pong sakit ng baboy nyo, yan po ay magagamot talaga kasi mayroon pong gamot sa hog cholera. Yung hog cholera po, mga kaibigan, ay hindi po ganoon ka-fatal kagaya po ng virus ng ASF. Yung sa hog cholera, pwede mong gamitin yung sintomas, kaya pwede kang magbigay ng panglagnat na gamot, pwede kang magbigay ng pangpaganang pagkain ng vitamins, pwede kang magbigay ng mga gamot sa sipon, pwede kang magbigay ng mga gamot sa mga ubo ng baboy kasi ginagamot mo yung symptoms ng hog cholera. So, magagamot po yan. Siguro, yung mga baboy po na sinasabi na survivor po yung kailang baboy ng ASF ay yung sakit po ng mga baboy nila ay CSF or Classic Swine Fever o hog cholera lang po yung sakit ng mga baboy nila. Hindi pa ako naniniwala na ASF po yung sakit ng baboy nila kasi wala pong nabubuhay kapag ASF pong tumatama sa mga baboy nyo. Atin pong masasabi na survivor po yung isang baboy ng ASF kapag mayroon pong laboratory findings mula po sa lab o sa legit na lab na nag-confirm na yung baboy na yan ay tinamaan po ng ASF and then nakasurvive po siya. Doon lang po natin masasabi na survivor po yung baboy na yan. Pero sa lahat na nag-claim na yung kanilang baboy po ay survivor ng ASF, wala po maski isa na nagpakita ng any blood test na nagsasabi doon na kailangan pong baboy po ay nagkaroon ng ASF and then nakasurvive po yung baboy nila dahil po base po sa laboratory na findings sa kanilang dugo, yung sakit po ng kanilang baboy ay ASF. Ay kanilang pong ginagamot and then nakasurvive po, mga kaibigan. Wala po kong nakitang isang tao nagki-claim ng ganyan. Kaya hanggang ngayon, yung sakit na ASF po ay 100 fatality rate at saka 0% survival rate. Yan lang po ang aking masasabi po, mga kaibigan. Yung hog cholera naman o yung classic swine fever, yan po yung sakit ng baboy na pwede natin gamutin kasi mayroon po yung mga gamot, mga kaibigan, at saka mayroon pong vaccination. Pwede po natin gamutin yung kanyang mga sintomas, kaya po sila po ay makasurvive doon po sa sakit ng hog cholera. <laughs> Siguro po, na misinterpret na po ng mga ibang hog raiser na yung sinasabi po nilang ASF survivor ay hog cholera survivor lang pala. So in short po, mga kaibigan, wala pong nakasurvive na baboy sa sakit na ASF. Kapag hog cholera, marami pong makasurvive po, mga kaibigan, kasi po yung hog cholera, 100% yung survival rate po niya. So yan po ito yung vlog ngayon. At sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung pwede ba makasurvive yung baboy kapag tinamaan ng ASF po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.